New York! Kilala bilang lungsod na hindi natutulog. Pero sa likod ng mga ilaw at ingay ng syudad, may mga kuha at pangyayaring hindi na ipapaliwanag hanggang ngayon. U F O sa himpapawid, ilaw na misteryoso at mga patay na hayop na itsurang alien or halimaw na hindi matukoy kung saan nanggaling. Sa video na ito, ating babalikan ang limang aktwal na insidente na yumanig, hindi lang sa mga taga New York, kundi pati na rin sa buong mundo. Noong Mayo dalawampu't tatlo, isang libo siyam na raan siyamnapu't pito, habang nagkakamping ang isang lalaki sa bundok ng Catskill, New York, napansin niya ang kakaibang liwanag sa kalangitan. Sa kanyang kamera, makikita ang isang bilog na bagay na lumilipad ng hindi normal.
Okay, here's the thing again.
Walang tunog, walang makina, at biglang nawawala sa ere.
I just want to zoom up on
Ayon sa ilang uh, U F O analyst, isa raw itong classic saucer sighting.
It's so hard to.
Ngunit walang pahayag mula sa gobyerno. Ang tanong, kung hindi ito eroplano, ano ito?
Oh, wow.
Look how red it's getting now. Look at that. Now it's green, red.
Oh, see?
Oh!
I didn't do anything. I didn't zoom.
It just shoots out.
Oh, wait, let me fix my hand. Oh, my hand. Oh, hold on. I gotta back up.
Muli na namang kinilabutan ang mga residente ng Brooklyn noong Mayo labinlima, dalawang libo dalawampu't isa, matapos makuhanan ng video ang isang triangular U F O. May tatlong malalakas na ilaw, lumulutang ito sa mababang altitude, tahimik, dahan-dahan at tila nagmamasid sa paligid. Hindi ito drone, wala ring ingay ng helicopter. Ang mas nakakakilabot, walang record ng anumang aircraft sa lugar na yon. At makikita nga sa video na pagdaan ng eroplano, ang mga ilaw ay unti-unting nawala.
Those small moving lights approaches them from below, and two vanish in an instant.
Where the lights go? Yo, where they go?
And then the third slowly dims away.
Isang asul na liwanag ang biglang sumiklab sa langit ng New York City o noong dalawang libo't labing walo. Libo-libong tao ang nakasaksi at ang social media ay agad na napuno ng mga video. Ayon sa opisyal na ulat, ito raw ay dulot ng electrical explosion. Pero ang hindi nabanggit sa ulat, maraming nakakita ng bilog na ilaw sa ulap bago pa sumabog ang liwanag. Coincidence? O may ibang nilalang na dumaan sa ating kalangitan?
Sa baybayin ng Montauk, New York, noong Hulyo dalawang libo dalawampu, natagpuan ng ilang mangingisda ang bangkay ng isang kakaibang nilalang. Balat na parang nasunog, matatalim na ngipin at isang katawan na hindi tugma sa kahit anong hayop na kilala sa lugar. Tinawag nila itong Montauk Monster. May naniniwala na ito ay mutasyon. Ang iba naman naniniwala na ito ay produkto ng eksperimento. Pero mula saan? At para saan? Taong dalawang libo't labing-anim, isang misteryosong nilalang ang inanod sa dalampasigan ng Hudson River, Manhattan. Bakit ganon ang itsura? At bakit may iba't ibang kwento ng kahalintulad na nilalang sa rehiyon? Maaaring may mga nilalang tayong hindi pa natutuklasan o ayaw ipaalam sa atin. Kung gusto mo pa ng mga kwentong hindi basta-basta, mga kuha na hindi gawa-gawa, at mga misteryong hindi pa rin nasasagot, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa MisteryoTube P H. Mag-like, mag-comment, at ibahagi ang video. Hanggang sa susunod na kilabot, mag-ingat ka.